Habang naglalakad-lakad ako dito sa North EDSA, eh may napansin ako sa Eurotel. Parang may bago.
Meron sir. Meron po kami rito.
Bago yan dito sa Eurotel?
Yes sir, bago lang po siya sir. For only na 499 po, meron na po kayong only pizza and only pasta. Ito po yung mga flavor nila.
Flavor nila.
Pagpipilian.
Ah, sir, ano yan naka-display sa labas?
Ito naman po yung pre-taste po namin.
Pre-taste?
Yes po. Meron po kaming flavor na pepperoni and pepperoni.
Pepperoni.
Ito naman po yung truffle na flavor namin and creamy spinach.
Truffle. Truffle flavor. Cream spinach.
Yes.
Pwede tikman?
Yes sir.
Uy, pwede tikman, sir, ha?
Pwede, pwede.
Sir, pwede tag-iisa, sir, para matikman ko yung mga flavor. Pwede po ba yan?
Okay lang sir.
<laughs> Sarap na ito, guys. May free taste, oh.
Sobrang sarap yan sir.
You know? Sir, anong ano to, sir? Anong flavor to?
Pepperoni po.
Pepperoni.
Yes sir. Pwede po bang i-rate kada tikim niyo po sa isa?
Rate natin 1 to 10.
So ano po yung masasabi mo?
Okay to. 9.
9 over 10.
Para sa akin, ha?
Eh naman po is truffle.
Ano, truffle pizza. 100 over 10.
Ano po yung ano niya sir?
Sarap. Ito, creamy spinach.
Yes po, creamy spinach.
Creamy spinach, guys.
Opo.
Sarap. Grabe, perfect.
Yes po, perfect po talaga yan. Ito lang po yan sa may Eurotel.
Dito lang yan sa hotel.
Mura-mura, mura-mura lang po siya. For only 499 po, meron na po kayong only pizza and only pasta po. Meron po siyang, pwede rin po siyang dining sa loob.
Pwede na mag-dining, sir.
Yes po.
Sige, sige, sir. Papasukin ko na, ha.
Okay po, sige po.
Totoo, sir. 499 unlimited pizza at pasta.
Yes po. Mura-mura lang po siya. Yes po.
Sige, sige, sir. Kakain na po ako, sir, ha. Salamat. Grabe, ang sarap. Kakain na ako, ha. May bago sa Euro Resto ng Eurotel. Meron na sila dito ang unlimited pizza at pasta na may tig-6 na flavor. Yung sinaserve nila na pizza, 8 slices at 10 inches siya. Pero depende sa inyo kung ilang inch at slice. At pwede rin dalawang flavor sa iisang pizza. 499 pesos, unlimited pizza at pasta. Pero kung pasta lang ang gusto mo, 249 pesos, unlimited pasta na. Pero kung pizza lang ang gusto mo, eh 239 pesos, unlimited pizza rin. Nga pala, unlimited din yung drinks nila. Kasama na yun doon. Operation hours sa unlimited pasta at pizza, Monday to Sunday, 10 a.m. to 8 p.m. Pero open 24 hours ang Euro Resto na may mga ino-offer na iba pang mga pagkain. 2 hours maximum pag magda-dine in dito. 15 to 20 minutes ang serving time pag upo nyo at saka lang dinaandar ang oras pag nasa lamesa na ang pagkain nyo. May life overcharge sila dito guys, kaya dapat yung kayang ubusin lang ang orderin. Sa pizza nila eh may 6 na flavor. May truffle pizza, creamy spinach, ham and cheese, pepperoni, Hawaiian at all meat. Sa pasta naman nila may 6 na flavor din. May aglio olio, Filipino style spaghetti, creamy pesto, pomodoro pasta, puttanesca at creamy carbonara. O, di ba? Ang daming flavor na pagpipilian, tapos quality ng mga pagkain na ang matitikman nyo ng unlimited for only 499 pesos. Ito pa ang malupit kasi pag napanood mo itong video na to, eh magkakaroon ka ng 30% discount sa room ng Eurotel pag nag-check-in ka dito sa kahit saan mang branch nila. I-text mo lang ang Euro space KuysCharlie at isend sa 225687. Ito ang example guys, kapag may nag-text na sa'yo, eh pwede ka na pumunta sa Eurotel sa kahit saan man branch nila at ipakita mo lang itong message na to para magamit mo ang 30% discount. Kaya sa mga may chicks dyan, <laughs> este, sa may jowa o asawa, eh dito na kayo pumunta sa Eurotel. Na bukod sa mura nilang unlimited pizza at pasta na ino-offer, eh meron din silang discount sa mga room nila. Kaya sa mga gustong maka-experience ng kanilang unlimited pizza at pasta, eh located lang sila sa tapat ng SM North EDSA or isearch nyo na lang sila sa Google Map. Ang sarap ng pizza nila guys, ha? Natikman ko sa may labas.
Yung pre-taste?
Oo, yung pre-taste. <laughs> Kaya nga napapasok ako dito eh.
Aray ko.
Diba? Kasi first time ko lang matitikman sa Eurotel itong kanilang pasta at pizza. So titikman natin guys itong kanilang Filipino style spaghetti. You know. Grabe ma'am. Okay yung spaghetti, malasa. At saka kakaiba yung pasta niyang gamit eh, no? Ano? Kakaiba.
Lapad, no?
Palapad siya. Sakto lang din yung sauce. Grabe, hindi tinipid sa lasa. Sarap. Pala lang kaya pag tinikman ko pa itong kanilang creamy carbonara.
Uy, creamy carbonara.
Ano? Guys, hindi OA yung lasa. Okay to. Sarap. Aglio olio.
Ali olio.
Aglio olio. Lasang hipon. Seafoods. Sir, seafoods po ba to? Yung aglio olio? Yung shrimp.
Shrimp fish siya, shrimp. Ibig sabihin, katas siya ng ano, seafood.
Shrimp beef. Nakakata siya ng hipon.
Pinagpakuluan.
Lasang-lasa eh. Guys, tinanong ko nga pala yung chef. Kaya pala nalalasahan ko yung hipon. Bale, ang ginamit dito yung pinagpakuluan ng hipon, yung katas.
Uy.
Okay, sarap. Lasang-lasa yung hipon. Grabe. Hindi tinipid yung lasa, ma'am. Top. After natin tikman yung tatlong klase ng pasta nila guys, eh, titikman naman natin itong kanilang pizza. <laughs> Unlimited din to. Pero bago muna ang lahat, iinom muna tayo ng drinks syempre.
Uy.
Unlimited din to.
Unlimited din yan?
Unlimited din to man, you know. Sarap. Pwede rin pala kayo dito pumili ng dalawang klase ng flavor ng pizza pagsasamahin sa isang pizza. Bali, pumili nga pala ako dito ng Hawaiian at saka all meat.
All meat.
Diba? Dalawang klase ng flavor yan guys, nasa isang pizza. Bali 10 inch nga pala siya, tapos meron siyang 8 slice. Ha? Titikman na natin. Ito muna yung all meat. You know.
Sarap ng all meat ah. Grabe yung pizza nila guys, hindi basta-basta. Sarap. Ito naman guys, yung Hawaiian nila. You know? Meron siyang pinya. Hawaiian yan eh.
Hawaiian yan eh.
Tikman natin man. Okay na itong Hawaiian nila ah. Sarap ng pinya. Grabe guys, hindi basta-basta yung mga pizza nila dito, talagang quality. 499 pesos, unlimited pizza at pasta. Pizza.
Uy.
Dito naman tayo sa may creamy spinach.
Uy.
Uy.
Crispy yung tinapay ah.
Ito, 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 ito.
Ayun oh.
Ayan. Meron na pala dito eh. Okay, game?
Ikaw kasi.
Bon appetit. Hindi ko alam ibig sabihin nun, basta bon appetit.
Uy.
<laughs> Creamy spinach, man. Ito talaga guys, talagang creamy creamy. Sarap, matamis. Bon appetit.